Good morning! Happy Thursday, everyone! Magluto, prito ako ng manok. Ako na siyang gi-mix sa all-purpose flour and itlog. And then now, ako siyang gipirito. Kang akong recipe ana is cheesy butter with chicken. Yan. And cheese. Gustong gusto, gustong gusto rin nila to sa mga bata na may cheese. Kaya nilutuan ko sila ng chicken with cheese. Yan na, ready na ang ilang baon. Muna ilang gibaon ang sudan. Cheesy butter with garlic chicken and cheese and mozzarella cheese. Thank you. God bless us. Kuanan man na nimo talong. May lang na italong pa didto, Ate Marites.
Tanaw sa
Magluto mi og Baguio beans with karne.
With kuha sa ko.
Hi! Nag-unsa mo sa imong day off, Ate Marites?
Hmm.
Nag-unsa mo atong imong day off?
Naglimpyo sa balay, sa mga palibot. <laughs>
<laughs> Wala na ka nagtanom og saging?
Wala na ko nagtanom saging kay kapoy ko.
<laughs> Daghan na sad siguro imong natanom, no?
Daghan.
Ubay-ubay na imong mga kasigngan. Kugihan kay ka, Ate Marites, eh.
Basot gani ko.
Gani, kugihan kay ka. Trabaho lalaki man ang magbasok, Ate Marites.
Mm.
Pero anad na ka, no?
Mm, ano na ko. Busa na ang akong mga igsuon sa akong bana kay
Mm.
agkadlok sila agkuan sa akoa kay aglabanan daw ako sa akong bana.
Nakahadlok sila gawayon ka.
Oo.
Gugmaan imong bana sa imo kay ngano wala na sila wala na siya lain makita pa sama nimo ba. Kugihan, buotan.
Kuan kaning unsa ni. Agkadlok sila kung dili sila panghilabot sa ako kay kadlok sila sa akong bana. Kay palangga daw ako sa akong bana.
<laughs> Wow, ka-nice ba kay Ate Marites ay kaswerte ba nimo? Swerte kay ka ba? Nga nakakuha ka og bana nga mapinanggaon. Imo ra bag bana ag matag sayo, no?
Mm.
Mag magdigamo.
Mm. Sige na ako nagsuguon.
<laughs>
Na ako sa balay di pa kapahuway.
Aba, nagluto man sad ka og kakanin itinda.
Mm.
Muna imong bana na lang magdigamo.
Duha mi dito sa kusina.
No? <laughs> Imo pang pang display.
Mm.
Saya naman sa mga inyong breakfast ninyo. Buotan siya oy.
Bawi sa bana sa akong igsuon kay akong igsuon may kapuliki.
Mo'y kapuliki og kuan.
Mm. Dili agtabang.
Naa gyud na inana, Ate Marites.
Lagi ba?
Kanya-kanya man tag swerte oy.
Dili lagi ang taga tabangan nako igsuon, niwang na kay kong igsuon.
Luoy kay no.
Hmm, dili ang tabangan pati pa mga obligasyon sa iyang eskwela.
Mao, unsa na man trabaho sa iyang bana?
Gauma ay pa siya mohatag og kuyog kaon pa. Na Ginoo, di magsilbi sa ako.
Ah, gauma pero dili siya gahatag og kwarta sa iyang asawa.
Dili.
Sa ilang pagkaon kinsa may nanguan?
Si akong maguwang
Unsa day trabaho sa imong maguwang diay?
kana araw gyapon magkuan siya, mag suhol padaro. Hmm, uma gyapon pero di siya gabaso.
Tapos iyang ang kuan sa iyang bana dili gihatag sa iya.
Gihatag pero di gamay ra, dili parehas ako nga halos hinurot sa akong bana. Walay mabilin sa iya.
Buotan gyud imong bana oy.
Halos ibi tanan lagi kwarta na kwarta niya panapian naa sa ako tanan. Halos dili mangayo na lang na siya palit sa bisyo niya, mangayo pa sa ako ah.
Buotan siya nga klase nga kuan bana.
Moingon gud na siya nga ma, wa na ko'y nabilin nga kwarta kay tuwa tanan kang Marites.
<laughs> Sumbong siya sa iyang mama isa.
Mm.
Ay sa te.
Wala gyud ko maka wala ko makahatag sa imo kay tuwa tanan kang Marites.
Ay sa te ang bisan trabaho. Pero mohatag pud ka kung kinahanglanon sa iyang mama.
Oh, matag man ko sa mama.
Nakaswerte na ka na sa imong bana. Kugihan, buotan.
Kato lagi ang nagsakit ko.
Mm.
Gikan trabaho siya, mosayo man siya mata kay magigamo sa kanon sa eskwela.
Mm.
Pagkahuman panlakaw na ang mga eskwela. Kaning ako na sad iyang lagaan sa para sa akong lawas, liguon ko niya ininit.
Wow. <laughs>
O kay di pa man ko makakuan, di pa man ko makatabang sa iya. Liguan ko niya sa ininit. Dayon pagka gabii, mm, pagkagabii kay kaning kuanan pa ko niya, haplasan pa ko niya.
Kanang maligam maligamgam lagi.
Karon lang wala na kay sinago kay tabang naman ko sa iya.
Mm.
Katong naa pa koy gibati, grabe kahago niya oy.
Dili pud siya galikramo ana.
Dili. Di siya reklamo.
Pasensyoso imong bana no.
Mm.
Dili nang akong ugangan masuko sa ako kay madunggan sa akong bana masuko man.
Mm. Hayahay na ka ikaw eh sa imong bana. Kaya ayaw nagsumbaga imong bana, Ate Marites.
Hmm.
Kay luoy imong bana imong sumbagon. <laughs> Nabaliktad no, ikaw may nanumbag sa imong bana.
Palit ag bitaw.
<laughs> Imong bana kay wala lang.
<laughs>
Pero ikaw, pag maulit kag sumbagon nimo imong bana, baliktad. Pero ay okay raman ano kay kita babae, di man tayo pakusog manumbag.
Mm.
Kung ang lalaki ang kuyaw, lalaki ang musumbag sa babae, sa asawa kay Ginoo ko.
Kay bungi.
Grabe ka kusgan mo na sila. Luoy kay ta masumbagan. <laughs> Grabe ka lo ay. Baguio beans sa ta karon udtuha. Mag-budget sa mag-budget.
Oh, ayan.
Smile, Ate Marites.
Hello.
<laughs> Yan, magpaksiw si Ate Marites pud saya. Mo na yung recipe. Paksiw, isda.
Nato ni gahi.
Ha?
Idus i-defrost na lang ni kay gahi oh.
Gay ang bacon?
Mm. Defrost na.
Sige, defrost sa. Yan, hapit na maluto ang atong gisadong Baguio beans.
My recipe, gisadong Baguio beans. So, may lain mahuna-hunaan ni Ate Marites na lutoon na sudan karong adlaw. Kaya mao kini ang gisadong Baguio beans. Og ito pa, kay init man. Yan, inununan. <laughs> Dayon yan, magtorta mig isa ka buok nga talong para special someone else. Among mom. <laughs> Og bacon amo para sa amo sir. <laughs> Luto na? Luto na imong inununan? <laughs> Recipe ni Ate Marites, inununan. <laughs>
Kulang sa asin.
Timplahan na niya og asin. <laughs> Ang iyang inununan.
<laughs>
<laughs> Pila ko. Yan, luto na ang atong Baguio beans. Gisadong Baguio beans. Ready to be served. Thank you.
Dili lagi maapil ang imong luto.
Para, mani mo ayan, apil na.
Kung ikaw,
Thank you, friendship. Hatag na nato ni pagkaon sa trabahante. Siya ra nag-duty karon. Imbis tulo sila, day off siguro ang duha. Yan, ready na ang pagkaon.
takluban ko na.
Okay, wala pa. Tulog pa. Mga unta, friendship, ting paniudto na gyud. Mga unta, Ate Marites.
Sige na, El, kaon na.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Ako imong hagaron og kaon na.
Mga una ta. Thank you for watching. Let's eat, everyone. God bless us.
Kato lagi akong kauban sa una dari. Kalingaw siya cellphone, sige sayaw sa panimpyo.
Ah, ha? Manglimpyo siya magsayawa.
Hmm. Mga buang.
<laughs>
Ipos ra ba niya? Ana dahil ang mag-comment. Gitugnaw ka day?